We are in we, we are here at Coronel's We are We are here at Coronel's we, we are here at by <laughs> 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 By the way this is Riazo and that is Dilaran and Rioja Riazo? and if it say FB I private, i-public. public oh, uh, public, i -public, ah. i public na. Oh, Ako na public daw look, I'm ikaw si Raven, si Alin. <laughs> Alin daw, hi, Dap. Si, si Kyla na siya, kanya si Kyla. Kyla! Nata sa <laughs> <Mauna ay> Bohol. Na isa na chocolate Sa Bohol. Sa Bohol. Sa Bohol. Sa Sa Bohol. Sa Bohol. Sa Sa Bohol. Bohol.

hoy jatuh pa kau Kuya Rika, Rika, win! Rika, Win!